Isa sa mga opsyon ni Henry Hernandez ang ride-hailing services oras na simulan ang dry run ng odd-even scheme sa EDSA. Sa planong ito, bawal dumaan ang mga pribadong sasakyan sa pangunahing lansangan sa loob ng tatlong araw depende sa huling numero ng kanilang plaka. Ayon kay Henry, mas masakit pa sa bulsa ang pagsakay sa mga ride-hailing service kesa sa pagpapagasolina.
Isa sa aspect na kailangan bantayan ng government is yung regulation ng mga T N V S kasi baka mag-take advantage sila due to the surge of demand.
Ang empleyadong si Roan Santos aminadong magastos ang pagsakay sa mga Transport Network Vehicle Service o T N V S kaya maghahanap na lang ng ibang paraan sa biyahe mula Pasay pa Makati.
Siguro tatlong sakay na yung gagawin ko pag commute kasi.
Pero ayon sa isang ride-hailing firm, hindi umano maapektuhan ang mga plano para sa EDSA rebuild ang kanilang pamasahe.
There's a pricing matrix um, from the government. So we will have to defer to the regulators um, on that.
Kahit exempted sa odd-even policy ang rider na si Herson Cooley, iiwas pa rin daw sa EDSA oras na magsimula ang rehabilitasyon. Aniya, mahal din kasi ang gasolina kapag matindi ang traffic.
Maghanap kami ng ibang way para makakarating sa paroroonan, sa pasahero.
Para ma-manage ang traffic, suportado ng mga rider at ride-hailing group ang suhestyong gawin munang shared itong bicycle lane kasama ang mga motorsiklo. Ang sabi ng Angkas, kailangan munang pag-usapan ang mekanismo kabilang na kung alin yung mga lugar sa EDSA na pwede at ligtas mag-share ng linya. Samantala, hirit naman ng ilang empleyado pahintulutan ng work from home sa ilang trabaho oras na simula ng odd-even policy.
Hopefully, kahit mga twice a week. Then isa na lang yung ano ko, adjustment for commute.
Para sa isang grupo ng mga employer, case-to-case ang sitwasyon sa usapin ng work from home.
Work from home, di naman pwede rin sa mga manufacturing yon, di naman po pwede sa construction yon. Yan eh, para sa mga office workers.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.